Ayan guys,
Ang dali lang.
dumating na yung sa truck
Tubig nila.
dating
Taba to, oh.
Ready mo yung tubig nila.
kinarga ng aking
Painom.
Oo na lang siguro.
kapatid at kambal na si
Ito na lang.
Painom.
Aida from yan, kinuha sa
Tubig. Oo, painom mo daw tubig.
Ah, madilim naman.
Pasig City at dinala dito sa Pangasinan.
O, dito na, oh.
Yes, yan na lang.
Pero yung truck na yan ay galing ng Batangas. Yan. So around 5 a.m. nang sila ay nakarating sa Pasig. At nung dumating sila dito sa Pangasinan ay bago
Mga puno ng gamit yan, ah. Kailangan na
Grabe.
Ang gamit.
magtanghalian.
Anak mo ba yan, tay?
So medyo natagalan sila ng
Hindi.
Sila.
Kapatid namin. Bayaw ko to.
pag-deliver ng mga gamit-gamit.
Ah, bali.
Pinuntahan niyo ba sa bahay yan? Pinuntahan niyo sa bahay nila?
So hindi naman gaanong kalakihan yung truck at
O, di nakita mo yung kakambal ko. Yung malaki.
Yung babae o yung lalaki?
may mga ibang mga gamit na hindi nadala.
Babae.
Yan.
Ito.
Okay, so maraming gamit yan.
Saan kayo magkakasya yung kanilang mga gamit dito?
Samot-samot na gamit na hindi na ginagamit doon sa
Yung iba, sa likod na kaya?
Sa likod na lahat yan.
bahay ng anak
Oo.
Sa bahay doon sa ano.
ng kambal.
Hindi ba kayo pag umulan?
So last
Hindi na ulan yan. Doon sa ano, pinaka-loob ng bahay, sila doon yun eh.
month of
Sa gilid, oo.
Doon sa likod.
November, nagawa na yung kanyang maliit at simpleng bahay
Dito ako talaga. Talaga.
Pahinga po muna.
dito sa amin sa looban sa Pangasinan.
Yan pala, oh, yung mga pinaglumaan nila.
Ayan. Kita nyo na ayan ay may drum, may binil, may mga kagamit sa kusina, so may mga kutsara. Maganda nga yung kutsara niya eh, gold pa. <laughs> May gold pa siyang kutsara. Ayan. So, wala naman siyang dinalang lamesa. May dinala siya dyan, mga ano, yung mga curtain. Curtain na, yung usong curtain na ngayon. Hindi na siya yung kurtina na tela.
Sabi ko, mga alas 9, dito yung mga yun.
Isa yan sa mga kasamahan dyan sa truck, dalawa at isang driver.
Kasi 4 hours eh.
Oh, samot-samot na gamit yan.
Daming abugot.
No?
Abubot, kinuha na yung abubot.
Lang yata doon sa kanila ito.
Wala siyang dalang kama kasi
<laughs>
Hindi, nagpalit lahat ng gamit kaya...
meron ng isang kama doon sa kanilang tinitira.
Ano pati yan?
Oh, pati yan. Pati yan dala.
Yan.
Iyo, amin yun.
Ah, akala ko iiwan dito eh.
Ayan, hindi niya dala yan. Yan ay pag-aari
Amin
Ah, pang ano nila, pang...
ng trucking na kung saan kapag mabigat ang kanilang dinadala o mga gamit ay doon nila sinasakay.
Yung mga bakal, saka daw yung ano, yung tri-bike. Oo,
Oo, yung
Yan.
doon ang dito,
So,
sa
tri-bike.
hindi maiwanan dahil
nilakasal.
Saka yung mga bakal.
sobra na ang kanyang mga gamit doon. Kaya dinala yung gamit nila dito sa
Para baba natin na ibaba muna.
Sa kanya na kaagad, tapos diretso.
Pangasinan. Ayan, guys.
Oo.
Mamaya, eh, para lumuwag ito.
Hindi, eh ano, ayos-ayusin pa.
So, isa-isa na.
Kaya,
Kasama nilang na tumingin dyan sa mga gamit ay yung aking bayaw na asawa ng
Kaya puno rin yan, ako.
may laman din yung ano na yan?
aking pong bunsong kapatid na dito sila nakatira.
Oo, sayang.
Kala ko wala laman, bigat.
Mismo rito. Yan.
Ano pala,
Ito, dala.
kulang pa nga yun, marami pa yung naiwan.
Uy, mga bakal, ano yan ah?
So, hindi nakarga ng maayos.
Kaldero yata yan ah. Tiles, sir.
Kaya medyo, tingnan nyo, yung drum, dapat meron pa pang pwedeng ilagay dyan.
Ha? Ah, mga tiles. Mga pinagtabasan doon.
Pero, yan, ang mga excess na mga marble, yan, mga tiles na guys.
Mga ano, pinagtabasan niya doon, nag-tiles sila. Ano tayo?
Ewan ko kung saan nilagay.
Diretso na yan doon, wag
Siguro saan mo nalalagay lahat kasi hindi
Sa likod ko
<clears throat> Nag-ayos
Sa likod na
nga pinalagay lahat.
din o nag-renovate
para
Oo, hindi pa daw ano.
lang ng konti yung kanyang anak yung
Pero yung lamesa hindi po tinanggal
kasi mapapagod pa
kanyang bahay.
yung lamesa.
sila, mapapagod pa kayo. Mapapagod.
Pang ano ah, concrete yata ito ah.
Medyo sa dulo pa ng konti sa kanan.
Mapapagod pa sila sa
Concrete ba to?
Doon lang dadalhin, medyo malapit. Ayan, may dinala pala silang dalawang set. Dalawang mahabang set, pero wala na yung mga maliliit. Kaya medyo, ayan, at meron na lang isang sariling set na rin doon. Ayan, guys. So, maraming samot-samot na gamit yan, guys. Kaya, ganyan na pala ngayon, no? Hindi ka na mag-aarkila ng kakilala mong truck para sakay ng mga gamit.
Diyos ko, totoo si Aida. Ang dami mga bubot.
Meron na palang tracking sa paglilipat mo ng mga gamit. Kasi ako nung naglipat noon, tumawag kami ng kakilala para mailipat yung mga dapat na kailangan ko doon sa isang bahay. At nung ako'y nag-transfer na dito, nung ako'y nag-retired, so kumuha lang ako ng isang L3 at nalagay ng aking mga gamit na ginamit ko noon sa aking pagtira ng sa apartment.
Kaya pala. Yun, meron pang mga bakal.
Ayan, okay, yun, may bag na Makati pa, no? <laughs> Kasi dati kasi nakatira sa Makati sila.
Ang daming naipon ni Aida ng mga gamit.
And then, nung nagkaroon na bahay sa Pasig, so doon na sila. Somerset.
Maliit din kasi yung bahay nila dun.
Somerset ang kanilang bahay sa
Dami ko ang gamit doon.
Oo.
lugar sa Pasig.
Dami kong gamit doon.
Ayan, guys.
Ganyan ba? Para ito tayo
Ayan, medyo mabagal lang ang dalawang bumubuhat. So, yung isa kasi medyo may edad na.
Eh, maya-maya naman, nandun na.
Yung mga lata.
At ano lang, ano lang sila, kalma lang.
Dinala rin dito lahat. Kala mo naman may lalagay rin siya rito.
Hindi sila nagmamadali. Yan. Kasi yung isang kasama niyang bata-bata ay pupunta si after ng maayos nila yan ay pupunta sila sa malapit din sa amin. Yan, sa mga tarim, yun, doon sila pupunta. Sa kamag-anakan niya. Kaya mamamasyal na rin sila. Dahil nga nasa Pangasinan na sila, malapit yung tinitirhan ng kanyang kamag-anak.
Oo. Ay, oo, bagong bili niya. Lalagyan na ng ano.
So, nakatipid din sila ng pamasahe saka oras.
Oo nga, bagong bili ito. Lagyan ng plato-plato sa ilalim.
Ayan. So, unti-unti nang binababa, guys. So, abangan natin kung ano mga ibababa pang mga gamit ng mga kumukuha ng Kalma lang talaga sila, hindi sila nagmamadali. <laughs> Hindi sila nagmamadali, yan. So, sinagot din ng aking kapatid yung toll gate. Yan, toll gate. So, 8,000 yung arkila niyan, trucking na yan, plus 2,000 higit yung toll gate. Imagine, 10,000 din yun. Okay, so habang tinitingnan natin, tayo magpapatugtog ng music para
Yun, mabigat na yun.
okay, okay. Ayan, guys. Ayan, bahay yung nakikita niyo dyan ay bahay ng tatay ko.
Ala, bintana to ah. Nilalagay.
So, wala na yung tatay ko.
Bintana yan ah.
Kinuha na siya ni Lord. So, yung tatlong lalaki sa amin ang nagmana ng bahay. Bahala sila kung paano nila hatiin yung bahay na yan. Ayan. So, may dala rin siyang pambintana. Pero saan niya kaya ilalagay?
May bintana pala siya.
Meron na siyang bintana. Ayan. Meron na kompleto na yung bintana niya eh.
Hindi pa binigay kay Boy para mabenta.
Ayan. Ewan ko. Excess na yan. Nagpalit kasi ng bintana yung anak niya eh. Kaya, ayan.
Kay Boy para mabenta.
So, dinala na rin dyan para hindi makaabala. Ayan. Dahil hindi naman kalakihan yung bahay nilang nabili sa Pasig.
Ayan sila net.
Ayan, guys. Go-go lang tayo. Alright. Nandito tayo sa Bahay Kulitan Premier Marathon.
Pakadami na yung eleksyon ah.
Ayan. Ng ating Bahay Kulitan. So, kamusta-kamusta na kayo dyan? Shout out sa ating mga nagpi-premiere at nagre-replay ng kanilang premiere. Alright. So, ayan. Kamusta-kamusta na kayo dyan? Go, go, go lang. Alright. Tingnan guys, oh, medyo may kabagalan ang kanilang pagproseso. Ayan. Okay, guys. Alright, alright. Patugtog na lang tayo music, guys.
Lipat bahay.
Yung po sa harapan nila. Magandang hapon din po.
Ng motor. Doon sa harapan ng bahay na po nila.
Sa harapan ng bahay niya.
Motor. All clear. Ayan.
Yan. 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 Ayos.
Sino si Ate Zenaida po?
Ako.
Ay,
Ano yan? May resibo ba yan?
andoon po yung resibo ng toll gate.
Ay, di naman sinabing toll gate. Sinabi sa akin ah.
Ang bali, ang sabi daw po eh, Gcash naman yung
G.
Ah, sige po.
Sa yung 8 lang.
Sino si Ate Zenaida po?
Ako.
Ay,
Ano yan? May resibo ba yan?
andoon po yung resibo ng toll gate.
Ay, di naman sinabing toll gate. Sinabi sa akin ah.
Ang bali, ang sabi daw po eh, Gcash naman yung toll.
G.
Ah, sige po.
Sa yung 8 lang.
Ayan guys, yung araw din yun, Ayos niyan lahat ng kanilang gamit sa loob. At isa pa sa ginawa nung kanyang anak at nung kanyang manugang ay nagvinil sila. Hindi tiles ang kanilang sahig, kundi vinyl. So, dinikitan pa nila yan. So, natapos nila yan guys, kagad-agad na ayos. Pati hanggang labas. No, yan. At maganda nang tingnan at titirhan na lang yan. So, meron silang solar. So, meron silang solar sa loob at sa labas. Ayan. And of course, ayan, natapos na. At kinabukasan ng umaga, sila ay umalis na muli at uwi na agad. Uli ng Pasig. Ayan. Kung kailan nila titirhan yan, siguro by next year, na pagbalik niya sa 2025. At dahil sa April ay thank you guys for watching and viewing my vlog for today.